Hello po mga kalaki. Siyempre po nandito po tayo ngayon five P M na po ng hapon at nandito po tayo ngayon sa Pantabangan Dam mga kalaki. Ayan po, makita nyo, zoom in natin Pantabangan Dam. Napakaganda po rito sa province po namin, Nueva Ecija pa po ang Pantabangan Dam. Ayan, at syempre po mga kalaki, sa mga namamasyal po dyan, nakita natin talaga pong grabe. Makita nyo yung magagandang mga <coughs> da- dagat yata yun. Ta, parang ang ganda, tapos ang daming mga bundok, tapos ang linis. Makikita nyo, di ba? At syempre po, ayun ang ating sasakyan. Nag-tour po tayo ngayon dito. At syempre po, ngayon pong alas singko po ng hapon, ibibigay po natin mga kalaki ang mga lucky numbers na talaga namang gustong-gusto pong inaabangan ng mga ating mga lucky followers. Kaya ito po mga kalaki ang ating mga lucky numbers ngayon pong hapon. Ayun, ang daming mga turista na namamasyal. Syempre, isa ako sa mga namamasyal. Kaya mga kalaki, tutok-tutok na po rito mga kalaki dahil ngayon five P M, makakakuha po kayo ng mga tatlong two digit, tatlong three digit, tatlong four digit, dalawang five digit at dalawang six digit lucky numbers para po sa masusugid nating mga followers na nakaabang po dyan araw-araw sa amin. Kaya kung ready ka na na para makuha aming mga lucky numbers, kunin mo na ang iyong mga listahan at ilista mo na ang mga lucky numbers at mga tips na ibibigay natin ngayong hapon po na ito. Kaya Luzon, Visayas, Mindanao, Metro Manila, Pilipinas at buong mundo, handa ka na bang manalo at maging milyonaryo? Ayan po mga kalaki. Siyempre, umpisahan po natin sa two-digit lucky numbers. Eto na po ang two-digit lucky numbers mo. Pwede po ang aming mga lucky numbers sa S T L, sa Weteng, sa National, sa Lotto, sa abroad. Pwede po mga kalaki. Basta po galing sa amin ang numero, ilista nyo po, tayaan nyo, libre yan, wala pong bayad. Okay, eto na po ang two-digit lucky numbers, number four at number twenty-three. Yun po yung una. Ang pangalawa po ay number seventeen at number thirty. At ang pangatlo po ay number twelve at number fifteen. Ayan po mga kalaki. At syempre, isunod na po natin ang three-digit lucky numbers. Ang three-digit lucky numbers mo ay number eight two one. At ang pangalawa po, number six four seven. At ang pangatlo po, number nine two zero. Okay, at syempre po mga kalaki, nabigay na natin ang two-digit, three-digit lucky numbers. Isunod na po natin ang four-digit lucky numbers. Ang four-digit lucky numbers natin ay number one three nine nine, number seven seven two six, at yung isa po, number eight three four two. Ayan po mga kalaki, kompleto po ang mga lucky numbers natin na two-digit, three-digit, four-digit. Make sure po pag inilaban nyo yan mga kalaki, pwede nyo po yan i-rumble para mabaliktad mo po ang numero. Panalo pa rin po tayo mga kalaki. Okay, bago po natin ibigay ang mga five-digit lucky numbers at six-digit lucky numbers para sa masusugid nating mga followers dyan, dapat po naka-follow po kayo sa mga legit na account namin. Hanapin nyo po kami sa Facebook. Ayan.
Hanapin niyo po ang Red Parunquin sa Facebook. I-check niyo po lagi ang followers. Meron po tayong four hundred thousand followers. At meron po tayong second account, Red Parunquin din po, na naka-yellow t-shirt ako. Kasama ko si Lola Carmen na may fifty-one thousand followers. At syempre po Aris Gatchalian. Ayan po yung mga legit na account natin sa Facebook. At meron din po tayong YouTube. Ang YouTube po natin, Red Parunquin po, na meron pong sixteen thousand six hundred followers. At syempre po TikTok. Ang TikTok po natin, Red Parunquin po, na merong four hundred twenty-four thousand followers. Ayan po ang ating mga uh, legit na mga social media account. Pwede nyo po kami din i-follow, mag-request ng mga lucky numbers, mag-suggest, magpa-code. Pag nakita ko pong kayo po ay comment ng comment, share ng share ng mga video, heart ng heart mga kalaki, automatic po, padadala ko po kayo ng mga lucky numbers. Agad-agad nyo po dyan po sa messenger nyo, i-check nyo na lang po. Okay? At syempre po mga kalaki, ngayon pong uh, alas singko po ng hapon, ang mga kalaki, ah, ang mga lucky numbers namin, naalagaan nyo po yun ng three days bago po natin palitan. Okay? Ang lucky numbers namin, inaalagaan po ito ng three days, libre po ito, walang bayad. Private consultation po ang may membership fee at good for three months naman po. Ito po ay walang pilitan sa mga interesado po na subukan ng membership fee sa private consultation. Message na po kayo sa messenger ko at make sure po na makakausap nyo muna ako bago kayo magpa-member para legit na legit na ang kausap mo ako po at hindi po ibang tao mga kalaki. Okay? At syempre po, uh, tandaan nyo po mga kalaki, uh, kami po magbibigay sa inyo ng, tat, ng tatayaan nyo sa S T L, sa Lotto, sa Nationals, sa abroad, mga two digit, three digit, four digit lucky numbers mga kalaki, ang ibibigay po natin sa mga sasali po sa private consultation. Okay? At para po make sure na makasali kayo, message lang po kayo. Ako po mismo tatawag sa inyo, usap tayo mga kalaki. At ito na po ang ating mga lucky numbers na five digit lucky numbers, Pilipinas at abroad, ilista mo na. Number thirty-five, number twenty-two, number thirty-one, number nineteen, at number seventeen. Ayan po mga kalaki. At syempre ito po ang pangalawa, number eleven, number twenty-six, number thirty-three, number eighteen, at number twenty-four. At syempre bago po natin ibigay ang mga six digit lucky numbers, ang six digit po namin pwede po rito ang six forty-two, ang six forty-five, ang six forty-nine, ang six fifty-five, at six fifty-eight, six digit lucky numbers mga kalaki. Okay, at syempre po ito na po ang mga six digit lucky numbers. Kunin mo na. Number twenty-four, number thirty-five, number thirty-one, number twenty-three, number nineteen, at number forty-two. At ito pa po ang isa mga kalaki. Number eight, number twenty-six, number twenty-three, number thirty-four, Number thirty-seven at number nineteen. Ayan, kompleto na po ang mga lucky numbers natin. Ngayon po alas singko ng hapon mga kalaki. Takbo na po sa mga suki niyong outlet at make sure po mga lucky numbers namin, aalagaan niyo po ng three days bago po natin palitan. At huwag po kayong labas-labas ng bahay dyan dahil mapakainit ng panahon. Mas maganda po dyan na lang kayo sa loob ng bahay kung wala kayong gagawin. Manood na lang kayo ng vlog namin. Makakakuha pa kayo ng mga tips at magagandang numero sa mga tumataya po dyan araw-araw sa mga lucky numbers. Okay, eto na po ang paborito ng lahat, ang shoutout time. Shoutout po tayo sa Pamilya Guerrero po ng Las Piñas City, yan po sa Metro Manila. Hello po sa Family Guerrero sa walang sawang panonood niyo po sa aming mga vlog. Alam ko Las Piñas na, pata, na panalo na kita eh. Pati po ang Quezon City. Okay, maraming salamat po dyan sa Pamilya Guerrero. At syempre po, shout out po sa mga toda po ng mga tricycle driver naman po dyan sa may San Rafael, Bulacan. Ayan po sa mga taga San Rafael, Bulacan sa pamumuno po ni Kuya Luis at si Pare, ano to? Pare Nanding. Ayan po mga kalaki sa ating mga masusugid na mga, mga masisipag na mga uh, toda ng mga tricycle driver po dyan sa may San Rafael, Bulacan. Hello po mga kalaki. Shout out po sa inyo. At alagaan niyo po ang lucky numbers namin na three days po bago tayo magpapalit. Ayan po. At syempre sa mga gusto po magpa-shoutout, dapat comment lang po ng comment, share po ng share ng mga video namin. At heart ng heart mga kalaki, dapat naka-follow para pag nakita ko kayo, kayo po ay naka-follow, automatic padadalan kita ng lucky numbers agad-agad sa messenger mo. I-check mo yan sa message pa mo, may lucky numbers ka na, tropa pa tayo. Good luck mga kalaki, claim it. Mananalo tayo ngayon, April. Napakadami nang napanalo natin ng March. Lahat po yan nakapost po sa Facebook namin. Araw-araw po may napapanalo tayo sa mga lucky numbers. So, good luck!